Balut Island, Sarangani Province. Sarangani Bay. <clears throat> Hindi ka ba mo dito?
Uy.
Alas singko ito? Diya, sa Noventa City ni?
Sa sila sa Ranger, ah, sa balik ba? Sa Ranger ko.
Ah, oo, kato.
Ang Ranger ko.
Kung giatong tuwa mo gapon? Oo. Yeah. Latak na.
Kuha lagi.
Ito po, ikapat, apat po namin ito mga kabinchor.
Iskis ba?
Nandito.
Ano to? Birada?
Dagan mo pakura dito?
Gamay lang, patungkol lang. Biti kang ikaw busing. Wala, wala. Ang busing. Biti kang tumay.
Wala bangka dito, Busing. Nilala ko, kada tunga man eh.
Abot lang tayo, tulong na kayo. Ito butang.
Gikagdayo guys, si Busing Mario, ikaduha na niya karon. Ang among lokasyon natin sa Balot.
Lumi duha pa.
Balut Island.
Oh, Lumi.
Among nakuha karon guys, lima na kabuok. Walang takabi. Po ay pangalawa na po naming huli. Kanina po mga kabinchor, nakahuli na po kami ng isang piraso. Ah, nakabirada na gyud.
May tihon.
Birada na gyud. Si Board City.
Kuni.
Bah, birada gyud si Board City ba.
Ah, zero.
Ito po ay malaki-laki na siguro ito mga ka-adventure.
Bandar mo. Ay, duha ka mo.
Ha?
Duha ka mo.
Ay, two pieces. Two pieces.
City.
This is City?
Hill City.
Zero City?
Oh.
Itong nato ni Mokoy?
Oh, oh, auto, auto.
Ay, dalawang piraso ang kanyang dala mga ka-adventure.
Balik.
Duha ka buok yung dala guys. Dublada ang dala, gikag dayo. Thank you Lord.
Wa ko dere. Ini.
Boards ini.
Si Boards Ede.
Archi.
Che, dublada siya guys.
May waste daron mo.
thirty kapin. Yo, what's up guys? Umaga po sa inyong lahat. Ngayon pong umagang ito ay may paparating na service. Parang si Charles yata ito. Kanina pa yan siya umalis dito sa aming bangka. Ay, dili day. Si Mimi. Si Lumi. Actually guys, ikatatlo naming araw po sa kasalukuyan. Ngayon pa lang po tayo nakapag fishing vlog.
Res.
Na spot na location po namin, nandito po kami sa tabi po ng Balut Island, Sarangani Province. Sarangani Bay. <clears throat> Kasi ka ba mo dito?
Uy.
Alas singko ito? Diya, sa Noventa City ni?
Sa sila sa Ranger, ah, sa balik ba? Sa Ranger ko.
Ah, oo, kato.
Ang Ranger ko.
Kung giatong tuwa mo gapon? Oo.
Yeah. Latak na.
Kuha lagi. Oo. Skis ba?
Ito po, ikapang apat po namin ito mga ka-adventure. Nandito muna kami naglalaot sa ano,
Ikot ka?
dito sa may Balut Island. Yan po. Balut Island. Ito po ang Sarangani Bay. Yung ibang mga service ay doon pa nagdadayo pa mga ka-adventure. <clears throat>
Ay, kuray, taro sa ingkura pa taon.
Kabosing. Nasa ko dito?
Nandito. Birada?
Daghan mo pakura dito?
Gamay lang, pat mga busla. Bitik ang iko busing. Tumay busing. Wala, wala. Ang busing. Bitik ang tumay.
Walay bangka dito, Busing.
Wala.
Dili lang ko kada tunga man eh.
Abot na dayon tulong na kayo. Ito butang ito.
Gikagdayo guys si Busing Mario, ikaduha na niya karon. Ang among lokasyon natre sa Balot
Lumi duha pa.
Balut Island.
Lumi.
Among nakuha karon guys, lima na kabuok. Walang taka video ganina kay busy kayo. Daplin nami karon naa mi diri sa zero five one two four. Nahanap ko yung balot kay nay asaas.
Ah. Ito ba mangita sulod?
Ipakarga man ni Obloy sa kay Ingkoy.
Taka mga ako ang ito.
Yeah. <laughs> Nabalaka naman si Kuan, si Obloy.
Kaya klaro ubloy.
Yan po guys aming gamit kanina oh. Saranggat para madali yung napayaw na yellowfin big tuna.
Asang isda. Ito si ubloy ikarga nimo.
Napayawan po kami kanina mga ka-adventure. Hindi lang natin na kunan na video.
Tataga kung ganso na. Ha?
Ito nga pala yung una naming pagbabalik dito sa spot.
May mga man to.
Kahapon po ay umalis po kami dito.
Nakita ka to. Ako ito ko.
Kinuha po namin yung aming dinamo doon sa bandang norte.
Turaw.
Ngayon pa po kami nakabalik dito sa area. Ngayon po ay nakadawi na po kami ng isang piraso.
Turaw.
Ginamitan po ng saranggat.
Turaw, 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 turaw.
Ayan po ang saranggat namin mga ka-adventure.
Turaw. Sigalon ba? Ubos.
Ang spot na location namin nasa zero five one two four.
Ilalom, ilalom. Bota na, bota.
Umaga po sa lahat. Yan po ay pangalawa na po naming huli. Kanina po mga ka-adventure, nakahuli na po kami ng isang piraso.
Mayag.
Ah! Nakabirada na gyud!
May tihon.
Birada na gyud! Si Board City!
Uli.
Dah, birada gyud si Board City ba? one zero?
Ako pre.
Ah, one.
Mga mahawa, mahawa ni.
One na, one na. Pila ka ni?
Uy ah.
forty? Mm? Latak, nokos?
Bantay ko ba ito isbog ko.
Ano may ano ano ngayon na? Ano ay?
Kaduha na mo nang kuha karong buntaga guys. Si Board City og si Birds Archie.
Uy,
Hmm.
Ah.
Bukal putol.
Oh, ayo po ka nam di tagbo kag kuan na na. Lugit.
Sayang kita gani mo naka-breaking na.
Ang gani.
Tara.
Na. Lisod. Binan yun yung nylon. Ah, grabe. Yawag man.
Nice.
Nakuha ni ba di?
Kuha yun niya.
Maniyon mo na, maniyon mo tingnan mo.
Sa pagtirada ang pagkuha.
Ah, na ano mo yan mo.
Ah, tuyokon lang, tuyokon lang.
Maniyon na, ilang unga na may ima.
Ah, diskarte gini. Dis diskarteng matibay gid ah.
Maniyon lang nimo.
Ay, ko lagi ikaw lagi kay pagkuha no gusto lang bilis man sila.
Ni manya, manya mo unga ah ima niya, matang ima eh.
Kay basig basig matangit imong Matangit ang hipon sa barilis.
Nawa maniyon nimo. Wala mo ima.
Na. Thank you, Lord. Alright guys, may bagong paparating na service galing po ng Dayo. Kanina po ay nakahuli na po kami ng dalawang piraso.
One zero.
Ito po ay malaki-laki na siguro ito mga ka-adventure.
Lah, balar mo. Ay, duha ka buok.
Ha?
Duha ka buok.
Ay, two pieces.
Oh, wala na putol kayo.
Look, two pieces.
City.
This is city?
Zero City.
Zero City?
Oh.
Itong nato, ani mo koy?
Oh.
Oh, photo.
Ano to?
Wala nag wala bangka dito.
Ayun, dalawang piraso ang kanyang dala mga ka-adventure.
Balik.
Duha ka buok yung dala guys. Dublada ang dala, gikag dayo. Thank you Lord.
Pa, dua dere. Kami.
Oh, boards E D.
Si Boards Ede.
Si Kuan, Archie.
Che. Dublada siya guys.
Gagmay may isda ron mo.
thirty kapin.
Kainta na guro ray.
thirty pataas man na. Alright guys, nakadalang da dala sa service.
Kano, kano?
Si Lome Potere.
Ah.
Dalawang piraso dala galing dayo. Bigla ang apat.
Biglang apat, chip. Tayo na, puno na.
Yan, may lubid mga ka-adventure oh. Lagyan namin ng lubid para hindi magalaw ang aming isda. Hindi madaling masira. Kasi hindi pa pupuno yung aming bodega.
Puno na eh, forty ka pin.
Ito nga pala ay nasa twenty-four piraso na po yung aming huli.
Ano niya, twenty-four na, twenty-four.
twenty-five.
Yan lang po ang diskarte kapag magalaw po yung isda sa bodega, lagyan ng lubid para hindi po magalaw yung mga tuna. In the spot na location namin guys, nandito pa rin kami sa zero five one two four sa tabi po ng Balut Island. Yung Fishport GenSan dito guys, nasa ano lang, mahigit nasa kulang-kulang mag singkwentang milyahe. Fishport GenSan.
Madaot ang panit.
Dublada. Kinanay, dublada imong dala, tag trenta kapin, dala po kag mga eighty kilos.
Nag-init pa mo kayo.
No kayo.
Nag-init pa ko eh.
<laughs> Yan init eh ka.
Oh.
Ano daw?
Ang budigero namin guys, si John Lloyd. Pero Nicosia lagi. Dili si Cross ba? Si Cross kay ito amo to sa Manila to, kini naman is Mindanao. Shout out sa girlfriend ni John Lloyd Nicosia from Manila. Ah, uhahay.
Gila ko ni John Lee na ko.
Hello. Sikoy. Okay na na, Chip.
Dito ko na eh.
Si Kaloy arom dungagan na niya. Si mo pa na na. Alright guys, may panibagong sibat si Insan Jonathan Marimon. Galing po siya ng dayo niya. Tapos dito siya nag-ariba. Yan po ay naka-dawi siya. Mga ka-adventure. Yan po ay pang-anim po naming huli ngayong araw na ito mga ka-adventure. Yan, binirada na niya mga ka-adventure. Time check ka pala ay alas dos singko po ng hapon. On the spot na location po namin mga ka-adventure, nandito pa rin kami sa zero five one two four dito po sa tabi po ng Balut Island. Dito po sa may Sarangani Bay. Ayan po ay patuloy pa niyang hinihila. Update lang tayo mamaya mga ka-adventure sa kanya pong paghatid sa kanyang dawi.
Imok na ba ya?
Alright guys, kuha na yun eh, Agaw Jonathan. Birada. Hayahay. Hayahay ang gikag dayo.
Lapa kay. Wala mo klase ba?
Nakabawi na. Bawi na ang pala.
Okay, okay, laos kaunik patro.
Ika-anim na piraso. Right, nakaunom na mi karong adlaw. Ikaunom na mong kuha karong adlaw. Alright guys ha.
Olin.
Ah, oh, uling guro.
Olin.
Sino lalo mo?
Yan.
Dia dapat lang nung
Ka twenty-six na piraso na namin yan mga ka-adventure. Hindi lang tayo nakapag-video nung unang mga araw namin dito sa laot.
bagong padlas ako man.
Kasi nalubat po yung ating cellphone. Dulot po ng nasira po yung aming generator.
Paspasin yung punuan. Ay, gamay na po. Gamay na lang. Puno na ni.
Ayan po ang aming kasamahan ay nagbibirada mga ka-adventure. Oh. Si Marvin Marimon.
Bagong padlas na niya.
Bagong padlas.
Oo.
Twelve seconds later.
Alright guys, may panibagong sibad na naman. Ikapang pitong piraso po namin ngayong araw. Si Ensan Marvin Marimon. Siya po ay nagbibirada po sa kasalukuyan. Siya, siya na lang po ang natira sa pag-aariba dito kasi ano po yung iba. Tanghalian po sila. Yan, na timingan na kumain po yung tuna. Yan po ay patuloy niya po niyang binirada. Yan po ang ikapang pitong piraso po namin ngayong araw. Same lang po ang aming location dito pa rin sa Balut Island.
Twelve seconds later.
Si Ka-Adventure Harim Ripunte yung panibagong nagbibirada mga ka-adventure. Ayan po, tanaw na tanaw po natin yung Balut Island. Ayan, makikita po sa tabi po. Ayan po, ang Balut Island. Ang Balut Island po dito nasa ano po, nasa mahigit twenty-five na milyahe. twenty-five milyas po yung tabi po ng Balut Island. Nasa ano na po kami sa uh, ika-anim na araw dito po sa tabi po ng Balut Island. Ito po ay ikapangwalo po naming dawi. Update lang tayo mamaya mga ka-adventure. Nalipat eh ka, Bloy? Lipat si Obloy guys. Pagsaka niya ni birada si Bilasgaw. Wala yan?
A few moments later.
Latak ha, latak.
Uy pa.
Buhay pa?
Gusto siya mo balik.
Ay, buhay pa.
Ala, buhay pa rin. Sumbalik. May tagkauban.
Labas kayo, bir bariles. Gilo pinto na. Nasa mga thirty taon. Alright guys, magandang hapon po sa lahat. Ngayong hapon ay sa may nadagdag na naman na birada ni Harim. Yan siya. Masyadong malayo. Alright guys, nahuli na po yung pangwalo namin.
four zero.
two zero.
four zero ang kaluyan jud.
Alright, thank you Lord.
Muna kadalag buhinas ko.
Trentahan.
Kanang blow. Kanang blow ba?
Lah, ay!
Kitaan.
Ganda, may birada. Chep.
Uy, kuya po ni. Uy.
Buhay pa.
Oo, ang balik ka.
Yan na po, nahatid na po ni Doydoy ang ikapangsiyam namin nga nahuli ngayong araw. <laughs> Okay, mate mate, ang bariles kadagkon.
Uy, dako naman dito.
Trentahon. Salamat Lord sa ikasiyam na mong kuha karong adlaw. Same na gyapon ang among lokasyon natri sa Balut Island. Uh, Blada ni sila karon si Harry mo si Doydoy.
Dako, dako gamay. Sa una ni, dako.
Kini.
Bin.
Okay. Yeah.
Plaster na na doy.
Diri ulo. Ito ka, ito ka, ito ka. Kilid ah, kilid.